Hello guys! Good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay April twenty-four, Thursday. So meron tayong i-unbox guys. Ayan. Ito ay para mabigat, di ba? <laughs> Ayan, gummies to guys, no? Uh, ilan ba to? Nakalagay dito yan eh. So ilang gummies to? Nasa two, four, six, seven. seven kilos. Ayan. Ano to? Papuntang kanto, pangalawang tindahan. <laughs> May ganun pa pala sila. So ayan. So madalas akong nag-order dito sa supplier na to guys. Dito talaga ako nag-order. So yung gummies nila ay one hundred forty-five isang kilo. So ang bintahan ko sa gummies guys ay piso lang talaga, no? Di ko alam kung kumikita pa ako dito kasi di ko na binibilang. Kasi parang ano, dati kasi nasa one hundred twenty-two lang ang isang kilo. Ngayon kasi tumaas. So di ko alam kung may kita pa din. Pero okay lang sa akin yun guys. Kasi ano lang, panghatak ng mga customer ba, lalo na sa mga bata. Yan. So ever since guys, nung nagtindahan kami, may gummies na talaga ako. Uh, I mean, yung nagbukas kami ng tindahan, yung first day ng bukas namin ng tindahan, meron na akong gummy na naka-display sa aming tindahan. Ayan. So, dito natin lagay. Yeah. So, open natin. So, wala pala akong gunting. Wala akong gunting. Ayan. So, I'm back. Ito na yung ating gunting. So, nakailang bili na ako dito sa supplier nito. Pero wala pa akong, <laughs> wala akong free. <laughs> Wala pa freebies. Ano ba yan? Talaga si supplier, oh. Oh, yung aking mga tsinelas guys na display ko na, ayan oh. Diyan na sa taas. Yung, wait lang. Ito yung mga beach walk. Ito naman sa kabila yung best walk. Tapos yung ating mga maliliit na tsinelas, pambata. So, meron tayong ano guys, oh, yung uh, dolphin. Yan. Tapos meron tayong snake. Tapos meron tayong watermelon. Watermelon ba din? Yan, watermelon ata yan. Tapos dalawang cola kasi ang cola guys mabenta sa akin. Yan. Tapos, uh, worm, gummy worm, yan. At saka, ipin, ayan. So, ito yung ating mga gummies. So, seven, seven kilos. one, two, three, four, five, six, seven. Yan. So, seven kilos. So, ilalagay naman natin siya guys sa lagayan. So, yung mga lagayan ko, ano yan? Yan. So, may bumili pa guys, kahit sarado na yung ating tindahan. Kasi kita nila, bukas pa yung aking ilaw sa labas. So, maglalagay naman tayo guys ng ating mga gummy. I-refill natin yung ating lagayan. So, ito ay, wait lang. So, mga nalinis ko na to guys. Hinugasan ko na to. Yan, ngayon. Pero luma, <laughs> luma na. Pero, ano, dalawang beses ko na tong pinalitan guys, no? Itong ating mga ganito. Kasi, parang hindi na siya clear. Hindi na siya maganda tingnan. So, buksan natin guys at i-refill natin sa mga lagayan.
Yan, kainin natin guys. No? <laughs> Dito lang naman nahulog yan eh. So, masaya na naman yung mga bata guys kasi naubusan nga ako ng gummy. So naghahanap sila ng gummy. Sabi ko padating pa lang. Ay, kahapon pa ito dumating. Kaya lang di ko ma... Isang araw pa pala, two days na ngayon. Di ko ma... <laughs> Di ko pa mailagay-lagay. Guys. Okay. Yellow. Ilan? So, ayan guys, na-refill na natin yung ating lagayan ng gummy. So, ito naman guys, ay nilalagay ko dito. Ito natin ilagay. So, tapos ito dito na lang. Kasi maluwag naman siya. Ang harang. Ayan. O, diba? Ayan na yung ating gummies. Yung dalawa andito. Ayan. So, ito naman ang aking liligpitin. So, ayan guys. Ito yung ating tindahan. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.